Ayan pare, oh.
Palamuti.
Palamuti pare, oh. Yan. At sa kabila naman.
Palamuti na kay dami.
At sa kabilang dako pare.
Pula, asul at may berde.
Ah, bilas kaVICTORIOUS, oh.
Shit tayo eh, oh.
Aming ah, minamahal na principal, Sir Marlo.
Ah, yan na. Yeah.
Sir, ready to serve na.
Ito, ito Peking duck galing China.
Yes, sir. Ah, Peking duck. May titirahin na naman kaya ngayon si kaVICTORIOUS.
Oh, matitirahin tayo.
Ano kaya? Yan ang tanong.
Titirahin ko kampo ni Garrix.
Sunugin mo ang kampo ni Garrix, classroom ni Garrix.
Kampo ni Garrix. Kampon. Yung kanyang kampon.
Yan. Ha, ito ang mangyari, oh. Dito namin napas- napagpasyahan na dito lulutuin ang secret recipe.
Ano pre?
Kasi maulan kasi eh.
Hulaan nyo, ano kaya?
Kaya hahanap kami ng may bubong.
Ano? Hulaan.
Naan nyo.
Hulaan nyo, ano kaya ang lulutuin ni kaVICTORIOUS ngayon?
Sige, sige. Malalaman natin yan.
Wala ating vlogger no, wala si Mister Caramelize.
Maya.
Caramelize, nagka-chocolate, cholesterol, cholesterol, chocolate pa yun eh.
Oo. Eh,
Hindi siya kakakain siya. Dahil, oh, dahil may, ano eh, parang chicken yan.
ay, low, low fat man yun. Wild man. Exotic eh.
Excuse me, excuse me.
Exotic man.
Nagtawa siya kahapon, magsabi ko, kailangan natin ng ano, pulot, ng ano, ng chicken, yung Korean.
Oh, <laughs> patterns.
<laughs> Buttered pa.
<laughs> Hindi niya napinigilang matawa sa sarili niya.
<laughs> Ba't siya nagtawa? Ha? Ah, ano doon, no? Ah, sorry.
Ay, ano? Oh, yun.
Oh, paparating na si Idol.
Dumating, oh.
Pres! Hindi ka, Pres. Huwag kang magpaulan. Oo, ba yan sarili mo?
Kan mo, pres.
Oo, oh, kung paulan.
Paulan.
Oo. Amor, magpaulan ka. <laughs> Kasi bago kang kupit.
Bakit siya mo magpaulan? Si Pres ayaw.
Ah, kasi
Wala
Kumulpa ko pre, ah.
hindi ito tinatablan si Amore.
Bakit ma'am, si
Eh, re-reveal ako sa'yo, pre.
Ha?
Oh, teka.
Nakaka-intriga naman yan.
Buksan natin. Teka.
Sige, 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 sige.
Surprise!
Unboxing.
Unboxing.
Ah.
Tidedeng, tideng. Ay, nakawala!
Ah!
Nakawala!
Buyo ba yun?
No, nawala, pre.
Isda yun?
Hindi. Lumilipad.
Tubig.
Lumilipad.
Pinipad.
Lumilipad yun, lumilipad.
Tao, tao yun, tao, tao.
Nakawala, pare. Sayang. Sayang kaya yun.
Tao ba? Hindi tao, tao, hindi.
Hindi.
Hayop.
Hayop.
Oo.
May pakpak.
May pakpak. Ah, may, huwag kang masabi may pakpak. Kami ang masabi may pakpak. <laughs>
Wala. Nagbubilis ka.
Oh, ano ba?
Kaya, kaya.
Ah, kumakain, kumakain.
Inoy nyo.
Sumusupsop lang ano, ng dumi.
Pero sumusubsob sa babae, sa lalaki.
Sa kanal, sa kanal.
Ah, kanal, kanal. Okay, okay.
Ano kaya yun?
Self-supporting, self-supporting.
<laughs> Self-supporting.
Pre, nahuli ko, pre.
Ah, okay.
Ayan, na!
Ah!
Nahuli, pre, nahuli.
Uy!
Ayan, nahuli. Kala ko nakawala, wala nang pahay, oh.
Eh, paano mo na?
Gasa na din ulit.
Nahuli mo, patay na.
Wala galing Saudi, wala na ulo.
<laughs> Ah.
Ay, ito, karon, karon, mga lain na mga
Wah! Sakto. Three points.
Oh.
Eh, dalawa pala yan.
Dalawa to.
Ah, ang dami na.
Mag-asawa eh.
Mag-asawang pato talaga ito dahil two eh.
Oh, dito. Tunay na pato.
Dalawa kasi. Pato.
Hindi pawan.
Ah, hindi bawal.
Oh, pag isa lang, pawan.
Ah, may isa.
Ayan, dalawang ulo ng pato.
Ah. Ah, sakto. Pretty boy.
Oh,
Ang lakas ng tama namin kagabi. Ah. <laughs> Salamat sa binigay mo. Ah.
Pero okay na pala
Isang galon yun ba? Ready na yan, Toy?
Ah, okay na.
Ready na yan? Ah, ah automatic. Ah. Bang. Buti sana tayo ang kakain yan. <laughs> Kaso pinaluto lang tayo eh. <laughs> Ah, baka ibigay sa atin ng isa, di ba? Ah, advance ka mag-isip eh. Advance ka mag-isip ha. Bigay sa atin ng isa. <laughs> Ah.
Oh, mga Victorious, ilalagay natin sa loob ng pato yung ating... Ingay mo dyan!
<laughs> Sino yung maingay dyan? <laughs> Ah, si Amore. Ginagawa mo, Amore.
Ginagawa mo!
<laughs>
Sa bahay!
Wala. Eh, sister.
<laughs> Lagay sa loob ng duck.
Lagay sa puwerta.
Sa puwerta ng pato ng duck.
Loob.
Loob.
Ah, may tanglad na yan, pre.
Yan, ang isa, wait lang yan.
Ah, okay.
Lagyan mo tayo kanina.
Tanglad na, importante dyan. Wala sa lang, ah, langsa.
Masangsang lang.
Sangsang na amoy.
Babawala kamo ng pato.
Oo. Oh. Buwis buhay ang <laughs> ginagawa mo, pre, ah.
Kasi sinalang na eh.
Oh.
Sige, okay lang yan. Kasi bago pa naman ang salang. Ayan mga ka-Victorious, kasi habang hinihintay natin yung mga sangkap na binibili pa sa palengke, papalambutin natin ng kaunting tubig mga ka-Victorious para meron na siyang mangyayari.
Ah. Initial lang muna yan. Sariling juice niya yan, no?
Di, kaunting tubig lang ilagay ko.
Ah, lagyan mo ng tubig.
Ayan ang tubig ha. Wala, hubasan na yan.
Ano mo rin?
Tingnan lang natin.
Kumukulo pa, kumukulo.
No? Oh, kumukulo.
Alam mo, sama, sama, sama.
Kalan.
Sama, nalaman. Ano to?
Ah.
Kulang pa ng kuwan.
Ha?
Kulang pa ng tubig.
Okay na yan.
Kumukulo.
Eh.
Ah, kaya mo rin. Ang init yan mo rin, ah.
Matigas.
Wala. Eh, wala. Malamig na eh.
<laughs> Ah, malamig. <laughs> Malamig ang panahon eh.
Fire!
Fire!
Ka-Victorious. Ah.
Maglalagay tayo ng mga sangkap, mga Victorious.
Timplahan na, timplahan.
Ah, oo, kasi medyo nahuli si Ma'am Bibing ng dating kasi galing sa palengke.
Ah.
Okay lang, kasi hahabol pa naman tayo, matigas pa naman yung pato. Unang lalagay natin mga Victorious sa itong tanglad. Yung tanglad na pangdagdag amoy dito sa, sa labas.
Lemongrass.
Lemongrass.
Pampabango.
Yes. Ah, itong paminta powder mga Victorious, lalagay natin.
Pampawala ng langsa. Parang white sand yun ah.
At saka, lagyan natin ng dalawang magic.
Parang white sand na binuhos to.
Ah, ginisa mix pala.
Ginis sa mix.
<laughs> Ginisa mix pala.
Oo.
At saka, Silver Swan soy sauce.
Ah. Ah.
Ayun mga Victorious, oh. Mm.
Aromatics.
Aromatics. At saka, yung niyahaw niya, hawakan mo.
Ah, siyempre.
Pre, ano to?
Aromatics. Aromatics.
<laughs> Si, may nilagay na to na tayo na sibuyas na dahon sa loob ng pato din kanina. O ng pato.
Ah.
At saka, may tanglad na din tayo sa loob.
Dagdag na lang yan. Ah.
Ito, pwede na sa labas. Absorb natin.
Pampabango.
Pampabango.
Parang perfume.
Sibuyas na pula mga Victorious.
Ah.
Ahos mga Victorious or garlic.
Bawang.
Oh, yung bawang. Uh, dipinsa sa wak.
Saan kayo ah?
Ano, ano, ano na yan?
Mga lakal muna kayo.
Eh, gutom na ako eh.
Ito sarap.
<laughs> Mga lakal muna kayo.
Gusto ng principal natin. Principal team.
Ah.
Tagal mo ba?
Up, yan.
Mountain Dew.
<laughs>
As requested by Sir Marlo.
Ah.
Shout out Sir Marlo D. Asis, our principal.
Ah.
Siya nag-request ito.
Sir!
Napakain sa aming mga bisita, mga supervisors.
May isa pa, pe. May isa pa.
Oh, lagyan natin ng dalawang Mountain Dew.
Mountain Dew.
Mountain Dew.
<laughs> Ang ganda. Sarap ito. Buhos yan, pre.
Yan.
Ibuhos na ang Mountain Dew.
Ibuhos na ang Mountain Dew.
Bula-bula. Bubbles.
Ah!
Ah.
Tikman natin ang tamis ng Mountain Dew mamaya.
Sige, sige.
Kasi maglalagay pa tayo ng pineapple.
Sige, sige. Ah!
Mga Victorious, maglalagay tayo ng kaunting asin. Kunti lang ha.
Tikman mo na kanina.
Oh, titikman ko lang. Kunti na lang talagang kulang. So yung asin na gusto niyo ay ayon sa inyong panlasa ha. So sa ngayon, wag mo wag mo na masyadong lalagyan ng sobrang-sobrang asin kasi pag uh, tutuyo yung sabaw ay magkaroon yan siya ng mas lalong maging maalat na lasa.
Maalat.
So meron medyo marami pang sabaw. Ayan nating uh, tumuyo yung sabaw sa malakas na apoy.
Mm.
Saka titikman natin, o reduce natin yung sabaw sa malakas na apoy.
I-reduce, i-reduce, i-reduce.
Tapos titikman natin ang final tasting, ang, ang lasa ng ating patutin.
Final, final. Final destination.
Final destination.
Kalukuhan. Ang aso ay nangangagat.
Ah, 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 usok.
Usok pala yun.
Aso.
Talagang hindi tayo magaling sa Tagalog eh. Pinipilit lang natin mag-Tagalog eh.
Pero sila, mga Tagalog, hindi sila marunong magbisaya.
Yan ang kaibahan.
Ah, lamang tayo.
Mas lamang tayo ng kaunti.
Oo.
Iwan ko lang sa linggo ah.
<laughs> Sa ligo.
Yun ang lamang sa linggo.
Ah, wala silang ligo-ligo doon. Parating ba doon?
Hindi, pag parating, palaging, palagi silang baha doon, wala naman tubig sa gripo nila.
Oo.
Dito sa Mindanao, ang tubig dito ay lumalabas lang.
Natural.
O lumalabas sa kusang lumalabas.
Mineralized.
Mineralized.
Ah.
Lumalabas lang sa lupa.
Dumoy. The second mineralized water in the world.
Yes. And so, crystal clear pare.
Oh, mineralized. Ah, uh, taas ang P H.
Basta.
Number one ang Switzerland.
Galing ah.
Second ang Dumoy.
Galing ang trivia pare ah.
Tubig ng Davao City.
Wow, nice trivia.
Tikman nyo kaVICTORIOUS. Tama bang timpla?
Buksan natin mga kaVICTORIOUS.
Ah.
Okay, malapit na ang tumuyo pare.
Okay.
Mga kaVICTORIOUS.
Ang kwan, pre, tenderness. Tusukin mo ng kwan. Ang, oh, tinidor.
Tiridor, tiridor. Uy, eh. Uy, malapit nang lumambot.
Hmm, sige. So, hindi,
Uy, nadadala na.
Ah.
Nay, binaliktad na, Nay! Nanay ko! May kwento kasi yan eh. May kwento kasi yung Nay, binaliktad na Nay.
Anong kwento yan, pre? Nay, bilang, binaligtad na, nay.
Yun kasi, may, may kwento na narinig ko niyan eh. Sinasaysay ko?
Sige.
Nung, yung isang pamilya kasi, pag may bisita, inuuna yung mga bisita.
Ah.
Tapos, nagluto siya ng napakasarap na pagkain.
Pre, parang wala sa posisyon to, pre.
Tapos, na magluto sila ng napakasarap na pagkain, parang malaking isda, pare. Yan, pinapasok na yung bisita, mga pare.
Oh.
Yung mga anak, tinatago nila doon sa kabilang kwarto. Yung mga bisita, pinapauna ng pagkain kasi bisita eh.
Mga anak.
Ganyan lang yung mga Pilipino eh.
Ah. Oh, yung mga anak, tinago.
Yung mga anak, anak, doon muna kayo sa kabilang kwarto. Ah, kasi papaunahin yung mga bisita. Mga matitinding bisita to eh.
<laughs>
Yung mga anak, siyempre walang magawa.
Ah.
Sabi nila nanay eh, ah, matindi yung bisita.
Matindi.
Pero yung mga anak, pinipigil na yung sarili na gusto na nilang kumain, kaso May mga bisita eh.
Matinding kumain. Inuna yung mga matitinding kumain ng bisita.
Inuna yung mga matitinding kumain ng mga bisita. Yung isang malaking isda pre, yung iskabitsi.
Oo.
Napakasarap na iskabitsi, lapu-lapu pre.
Oo.
Yun.
Tapos, anong nangyari?
Gutom, gutom na gutom yung mga bata sa likod lang.
Kawawa naman.
Na may kaunting butas doon sa likod eh.
Kawawa naman. Ah, silip.
Silip lang silip lang sila sa kumakain. Ah, sarap-sarap kumain ng mga bisita pare.
Tulo-tulong laway.
Oo, parang nag-aagawan. Sobrang sarap ng pagkain eh.
Oo.
Wala, kain ng kain ng mga bisita. Yung mga anak naman, silip na silip.
Kawawa.
Para makikita na yung mga ang pagkain kung marami pa mong titira.
Oo.
Yun.
Baka may matira.
Yung oo, inabentayan na nila yung sana nag, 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 nagdasal sila na hindi maubos yung pagkain. Para may, may, may para sa kanila. Wawa lang mga bata.
Dasal sila ba, ba, mabulunan.
<laughs>
<laughs>
Yan, yun. Yung isang bata, kuya, kuya. Yung isang malaking isda, parang kalahati na.
Ah.
Nang isang bisita na eh, malapit na maubos yung kabilang bahagi ng lapu-lapu na escabeche, binaliktad pare.
Malapit na maubos. <laughs>
<laughs> Binaliktad na. So, aksyon na ng kabalaka yung ano?
Yun pala. Ah.
Anong tawag sa Tagalog yung aksyon ng kabalaka? Parang nababahala na maubusan.
Ah. Ah. Ah.
Hindi nakapigil yung isang anak.
Demoralize.
Oh. Sumigaw talaga, silip ng silip. Nanay! Binaliktad na, nay! Binaliktad na! Para may matira sila sa kanila. Talaga ng mga Pilipino pare, parang yung bisita ay unahin.
Yung isda pala. Ah.
Yung mga anak, tinatago muna sa likod para ang mga bisita mauna magkain.
Ah. Hindi maganda ang ugali ng mga Pilipino, no?
Sakit naman ang loob niyan.
Dapat unahin ang mga anak.
Dapat ganyan. Lesson learned dan.
Oh.
Alisin natin ang ating mga dating nakaraang na nakasanayan na hindi maganda.
Ah. Ah.
Huwag yung mga ganyan-ganyan uh, mga bata ay tinatago sa likod.
Mabuti lang sa ibang tao.
Oo, oh, pinapakita mabait ng tao tayo na
Pakitang tao. Kawawa yung mga anak.
mga anak natin hindi nakakain ng maayos.
Oo.
Ang bihira talaga ng mga Pilipino. Oh. Yung ketchup pare, pampapapula lang. Kulay pula.
Oo.
Hindi na ito pampapano masyadong ang lasa.
Ang pa-golden brown din yan.
Oh. Kunti lang. Tama lang. Tapos,
Hmm.
simmer-simmer tayo ng, ano, ah, ano, anong tawag yun? Eh, balitan-balitan din natin, pare.
Oo.
Hanggat sa ito'y magiging, ang, ang sauce niya ay maging mal, mal, malapot.
Malapot. Oo.
Mga tanglad naman yan.
Lingat.
Ito'y napakatanda na pato, mga kaVICTORIOUS.
Ah, ilang taon na, pre?
Siguro isang dekada na to.
<laughs> Para ng baliti yan.
Oh.
Parang puno ng baliti.
Napakarami ng ugat.
Grabe ka, Victorious, oh. Dinumog yung kwan, pato.
At sabay iyak.
Sabay iyak.
Tikim, pre, pre. Oh, tikim, pre.
Tikim, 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 tikim.
Oh. Ano, ano, ano.
Okay, tikim. Ano tikman lang? Paa? Ah, ano?
Hindi, hindi. Yan, yan, yan.
Ito.
Ano naman ako magtikim, pre?
Ah, ikaw pala. Ano, ano? Tikim din ako.
Ano? Simmer na lang yan. Simmer na lang yan, pre. Okay naman, pre.
Buti na lang, hindi masarap. <laughs> Hindi, napakasarap mga kaVICTORIOUS.
Oo.
Sobrang sarap.
Napaka...
Magsisisi ako nito. Bakit ko pa sinarapan?
<laughs> Hindi kasi yan para sa atin eh.
Ubusin doon ang mga supervisor, pre.
Oo, para sa mga supervisor yan. <laughs> Victorious, finish product na natin yan.
Yes, mga Victorious, luto na. At saka, i-serve na. I-serve natin sa mga bisita natin. Principal doon sa... Ah, Principal at mga supervisor doon sa loob ng opisina ni Sir
Ah. Papaliguan kita sa sarap.
Tenderizer. Ayan, mga Victorious.
Ang bango-bango.
Ang bango.
Klase talaga pag si Victorious na ang nagluluto.
Oo. Amor na nagsasabi, oh.
Walang katulad.
Amor na nagsasabi.
Walang katulad. Di mo pa tinikman, busog ka na.
<laughs>
Galing. Galing-galing. Okay ka. Okay ka, Victorious.
Kayo?
Oh.
Dalawang serving tayo eh. Dalawang patotin, walang atin.
Wala. Mato eh. Walang atin.
Walang atin, pare.
Walang atin.
Patotin, walang atin. Para to sa mga bisita natin ng mga supervisor.
Amoy lang natin, ang amoy. <laughs>
Tayo lang latasan magluto, pare. At saka, siyempre,
Meron pa garnish.
yan pare, oh. Victorious, oh.
Yan ang paborito ng mga supervisor.
Oh, doon sa ibabaw, sa ibabaw lagay.
Oh. May garnish pa, oh.
Nandun ba, nandun na si Magsupira.
Andyan ba?
Oh, kita ko kanina.
Oh, nakikita kami ngayon.
Saka, meron tayong dahon-dahon, pare.
Ah! Ale.
Ayan, pare, oh.
Palamuti.
Kalamuti, pare, oh. Yan. At sa kabila naman.
Pala, palamuti na kay dami, pula, asul at may
At sa kabilang dako, pare.
Ah, bitalis ka Victorioso.
berde.
Shit tayo, eh, oh. No? Pasado na ito sa kay Chef Logro. Chef Logro, shout out, Chef Logro. Boy Logro. Ano? Graduhan mo ako, Boy Logro. Anong grado ko nito?
Sir! Ah, ang aming ah, minamahal na principal, Sir Marlo.
Ah, ayan na. Sir.
Sir, ready to serve na.
Ito, ito Peking duck galing China.
Yes, sir. Ah, piging na.
Kasi,
Piki na daw.
Sir. Ay, sir, timing-timing ang pagdating mo. <laughs> Malambot yan, sir.
Ano sir?
Hindi ka kabalo mo luto ano ba eh?
Malambot na siya.
Langsa din.
Ah, ah, grabe nag aromatic, sir.
Pati kaVICTORIOUS na.
Dagko lalaki na ito. Lalaki na siya.
Pusi lang.
Kokayo.
Gislow cook na mo sir.
Taghapit ang tulo ka kilo ba isa?
Oh, okay lang.
Kayo na siya, dagko kayo.
Gislow cook na mo sir. So,
Tayo mag-sauce, pre.
Dito tag one fifty ang kilo.
tender na sir oh.
Tayo mag-sauce, pre.
Sir oh.
Ni Sir Marlo, no? So sa courtesy ni
Victorious.
Okay.
Na, ito yung ano.
kaVICTORIOUS.
Ito yung specialty, oh.
Yan, ready to serve na mga Victorious.